Uh, what we are planning to do to strengthen PhilHealth. Uh, I, I think today we, we can announce that uh, alam ninyo, nung kinuha ng Department of Finance yung sixty billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit, ay dinala sa national government. Naramdam, kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong uh, pakita natin na dumadami ang, uh, ang serbisyo na kinocover ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan dahil iba-ibang usapan ito. We were talking about life and death issues here for people. So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng sixty billion na dinala nga sa national government, ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pangamba. So I'm happy to be able to announce, dahil sa ating mga ginagawa, ano, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago, na galing sa iba't ibang departamento, but mainly from Department of Public Works and Highways, yung, yung sixty billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth para hindi lamang, hindi lamang para sa pangamba ng tao, kung hindi, dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Kaya uh, yan po ang aming uh, patuloy na iginagawa para, para ang ating mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan, ang D O H, lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa ang lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang